Mga miyembro ng Sexbomb Girls, nakaranas pala ng ganito mula sa mga fans.
Usap-usapan ngayon sa social media ang mga rebelasyong isiniwalat ng dalawang miyembro ng grupo ng Sexbomb Girls, na si Aira Bermudez at Sugar Mercado, tungkol sa mga naranasan nilang eksena mula sa kanilang mga tagahanga. Inamin nila ang mga kaganapang ito sa naging panayam sa kanila sa Fast Talk with Boy Abunda. Di naman maikakailan na naging popular o mas sumikat ang grupo ng Sexbomb Girls, dahil sa kanilang galing sa pagsayaw, pagkanta at pag-arte at dahil na rin sa pangangalaga sa kanila ng kanilang manager na si Joy Cancio, ay malayo ang narating ng grupo ng Sexbomb Girls, bago ito tuluyang nagkawatak-watak dahil na rin sa may kanya-kanya na silang pamumuhay. Ilan sa mga kantang sumikat ng Sexbomb Girls ay ang Laban o Bawi, Spaghetti, Di Ko Na Mapipigilan, 17, at marami pang iba. Mas sumikat ang grupo ng Sexbomb dahil sa naging dancer sila noon ng sikat na noontime show na Eat Bulaga, at nagkaroon pa sila ng teleserye sa Kapuso Network, kaya talaga nga namang marami paring tagahanga ang nasabing grupo magpahanggang ngayon.
Samantala, sa kabila ng kasikatan noon ng Sexbomb Girls, may dahilan pala kung bakit palaging magkakayakap at pila-pila ang mga original members ng Sexbomb Girls kapag pumapasok at umaalis sa venue ng kanilang mga shows. Kinumpirma nina Aira Bermudez at Sugar Mercado na may mga pagkakataong hinihipuan na sila noon ng ilang male fans na gigil na gigil sa kanila, kaya naman sa tuwing lalabas at aalis ng stage ang Sexbomb Girls, ay makikita ng mga tao na laging magkakayakap ang mga miyembro nitong sina Aira, Sugar, Rochelle Pangilinan, Jopay, Izzy Trazona at marami pang iba. Sa guesting nina Aira at Sugar sa Fast Talk with Boy Abunda, naikwento nga nila na ilang beses din silang natsatsyansingan at nahihipuan ng fans, kasi yung ibang fans namin, dahil mabait kami sa fans namin, tinitreat namin sila na parang pamilya at friends namin.
Yung iba sa kanila, nag-take advantages, tapos yung iba naman, nangyayari sa situation na may performance kami, umaabot na sa hipuan, chika ni Aira. Say naman ni Sugar, kaya Tito Boy, ang ginagawa namin, isa-isa pila-pila kami, magkakayakap, hawak namin yung mga bahagi ng katawan namin, papasok at papalabas ng stage. In fairness, halos lahat ng miyembro ng Sexbomb Girls ay maaayos na ang buhay. Sabi nga nina Aira at Sugar, happy and contented na sila sa kanilang buhay ngayon. Si Aira ay nakabase na sa Adelaide, Australia, kasama ang kanyang asawang Australian, habang si Sugar naman ay patuloy na nagtatrabaho para sa dalawa niyang anak. Say ni Aira, so nag-decide na ako na kahit anong peak ng career ko dito, kung malayo ako sa mahal ko sa buhay, mas pipiliin ko na lang na kasama mo siya. Umuwi raw siya ng Pilipinas dahil namatay ang kanyang ina noong September 8, 2 araw matapos ang kanyang kaarawan, birthday ko nung na-ICU siya kaya sobrang nag-struggle ako that day.
Samantala, sabi naman ni Sugar, 8 taon na siyang single by choice, matapos ang nangyari sa kanila ng kanyang ex-husband. Sa ngayon, nag-e-enjoy naman si Sugar sa pagiging single at working mom. Ayon pa sa dancer at TV host, marami rin siyang pinagdaanang matitinding hamon sa buhay, pero para sa kanya ang lowest point daw ay nang hindi niya nagawang magkaroon ng kompletong pamilya. Wala naman sa atin na gusto na watak-watak yung family, pero naintindihan ko si Lord why, para maging strong ako para sa mga anak ko, ani Sugar. Ito naman ang maibibigay niyang payo sa dalawang anak, kung magmamahal kayo, huwag niyo gawing mundo.